Hello guys! Good afternoon po. Magandang magandang umaga at magandang magandang hapon. Siyempre magandang magandang gabi sa ating premiere ngayon. Mega love shoutout everyone. Mga kabalen, mga katanod, at siyempre mga, ka, mga kalingap, mega mega love shoutout. Ah, nang dahil nag-isang taon na tayo sa pagtulong natin kay Tatay Joselito, meron tayong mga sponsor na nais magpaabot ng tulong para sa ating beneficiary na si Tatay Joselito, guys. Kaya mamaya ipapakilala ko sa inyo isa-isa sa kanila. At tara't samahan niyo po ako sa pamimili ng mga pang-ayuda natin kay Tatay Joselito. Tara mga kabalen, tara mga katanod, tara mga kalingap, samahan niyo po ako ng pag-aayuda at pamimili ng pang-araw-araw na pangangailangan nila Tatay Joselito. Dahil isang taon na tayo, may mga, may mga, may mga sponsor tayong nais magpaabot ng tulong sa ating tatay. Mega mega love shoutout po. Tara guys, samahan niyo po ako. Mga katanod, isa sa mga kaibigan ho natin ang naligaw dito sa palengke at isasama ho natin ang pamimili ng pang-ayuda natin kay Tatay Joselito. Ah, isa sa mga katanod, aking tatawagin, Sino Official? Sino Official, nasan ka? Ay, nandito, oh, bumibili ng mangga, visit, oh. Ito, oh.
Hi, shout out. Hello.
Hello, nagulat ako at bigla niya akong dinusok. <laughs> Dinusok at um, sasama ho natin sa ating, sa ating pamimili, sa ating pag-aayuda. Grabe, anong oras na pero sobrang init pa, guys. Mamamalengke, mamamalengke po tayo ng pang-ayuda para sa ating Tatay Joselito dahil nakaisang taon na po sila. At may mga taong nagpapaabot ng pagmamahal. At sa pangunguna po yan ng ating tita. Ito na, ito na yung grocery para kila Tatay Joselito, mga katanod. Hello guys! Hello mga ka mga ka-good vibes! Samahan niyo po ako sa paghahatid ng ayuda natin kay Tatay Joselito para mas masaksihan niyo kung paano tayo mag-ayuda. Tara guys! Tara, tara, tara!
Yan, napakabisyon ng ating taga-ayuda, no? Ah, mga ka-good vibes. At sasamahan niyo ako hanggang sa paghahatid ng ayuda kay Tatay Joselito. Hanggang sa dulo ng aking video. Huwag na huwag niyo akong iiwanan, no? Pag ako na lang lang dito. <laughs> Shout out! Team Good Vibes! Tita ERMAGALOMIXVLOG. Tara, tara, tara. So, ito, kakaibang, kakaibang trip ni Kalingap Vilma. At nasa taas siya ng tricycle. Ayan, oh. At tayo ay nandito na kay Tatay Joselito. Ano kaya ang ginagawa ng ating tatay? Tatay, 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 nasan ka na? Guys, katunayan, nandito na tayo kay Tatay Joselito. Dito sa ating video ito, ay meron tayong mga makikilalang kaibigan. At hindi papayag ang, ta ang ating nanay. Ang nanay, ang founder ng Team Good Vibes na si Tita ERMAGALOMIXVLOG. Nasaan kaya ang ating tatay? Tatay! Ang nasagot ay baka. Tay! Anong ginagawa mo?
<laughs> Ano daw ginagawa mo?
Tay! Tatay!
Mm. Tawag ka.
Sino ako?
Mm. Ano daw?
Bakit walang boses? Tay!
Ay, puda. <laughs>
Lakas yung boses! At mm.
Pero nakatawa siya. <laughs>
Mm. So, Tita Irma, ating kusmustahin ang ating tatay. Sobrang init. May electric fan ba?
Meron. Number one ko lang.
Na paano? Ha? Tuloy! Hindi ka babasa ang likod niya.
Hindi. Ano ako. Tatlong beses na labar kaya siya, binabasa ko talaga.
Mm-mm. Sobrang init po.
Kaya inuubo.
Bakit, bakit, bakit na paano?
<laughs> Ayan, pinapawisan na naman.
Ang likod po, ang likod.
Ay, hindi. Oh. Natihaya pa lang po yan. Nagtagilid, pinatagilid ko yan.
Mm-hmm. Tay! <laughs> Nasagot man. Po daw, pero nakapikit.
<laughs> Nasisilaw yata. O, ayan daw.
Sisilaw ka? Na paano ka?
Gabi na kayo.
Ha?
Gabi na kayo.
Gab gabi na kami.
<laughs>
Oo, kasi itong ganitong oras, mas maaluan yung ano, yung klema.
Oras.
Yung klema hindi mainit.
Alas dose ay grabe.
Ay, ay si ano.
Paano ka? Wala man? Ay, bakit ka pikit? Mulat ang mata.
Layo na ng electric. Binasa ko na talaga yung likod niya.
Dinalhan kita ng ano. Dinalhan kita ng ano, ng pagkain.
Binasa ko talaga si likod niya nung itong talagang sobra si init, yung nag forty-six.
So, Tita Erma Galo, naiabot na po natin ang biyaya na galing sa iyo at sa iyong team. Team Good Vibes. Ipapakilala ko po mga madlang people, mga kavalen at ating mga kalingap partner, no? Ah, sa walang sawang nagpapaabot na tulong kila Tatay Joselito at sila po ay ang Team Good Vibes na sa pangunguna po ng ating Tita Erma Galo Mix Vlog, no? Ang kasamahan niya po sa Team Good Vibes, syempre na nandiyan po si uh, Ma'am Inday Juliet, Ma'am Mirna, Ma'am Vanny, syempre nandiyan din po si Ma'am Rebecca, kay Ma'am Carmen. Salamat din po ng marami sa suporta ng C W Family. Shoutout po sa inyong lahat. Nawa po ay huwag kayo magsawa ng pagtulong. Nanay sila kahit nasa na, nasa na, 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 no, na, nasa ibang bansa sila, patuloy po silang tumatangkilik at uh, tumutulong sa mga kagaya ninyong mga senior citizen at sa mga iba pa na higit na nangangailangan ng tulong.
Maraming maraming salamat.
Kaya nanay, napaka-bless niyo po at nagkaroon tayo ng Tita Erma Galo na walang sawang tumutulong, kasamahan ng Team Good Vibes nila, nanay.
Salamat po sa tulong ni Ma'am Irma sa walang sawa niyong pagtulong sa amin.
Ah, nung pong malaman niya na ako uuwi saglit, ah, sabi ko kasi ako uuwi, hindi po pwede, Vilma, bumalik ka doon. Bumalik ka doon, ipagdala mo ng mga impok or yung, eka nga sa ano kasi impok, mag-iimpok, eka di ba sa mga mga langgam, nanay, kung tag-ulan sila ay nag-iimpok ng pagkain.
Oh, salamat. Oh.
Ganun po si Tita Erma Galo, ganun po kay, ganun niya kayo kamahal, lalong-lalo na sa ating tatay.
Salamat po. Oh. Salamat po kay Ma'am Irma.
O, pasalamat ka muna.
Pasalamat.
Kay Erma. Kay Erma Galo. Team Good Vibes. Team. Team. Wow, <laughs> Team Good. Ito po si tatay natin, no.
Salamat po.
Tay, ah, marami nagmamahal sa iyo, ha. Sana, sana na, ah, sana po ah, patuloy kang lumaban, tatay.
Salamat ka kina Ma'am Irma at buong team.
Para sa mga taong tumutulong sa iyo at yumayakap. Tayo ho'y nakaisang taon na, pero sa tulong ho nila nandyan at nandyan ka pa.
Yun po, yung salamat.
Hindi kami bumigay, kaya huwag kang bibitaw. Atay, ha? Pangako mo yan, huwag na huwag kang bibitaw.
Oh, hindi daw po.
Salamat.
Tita Irma, no, naiabot ko na nga po pala kay nanay yung binigay niyong pambiling uling at pambiling saging ni tatay.
Ang anak kong uling.
Yan. Tatay! Alis na ako! Tatay, alis na ako. Yung malakas! Yung malakas!
Yung malakas.
Sigaw!
Kasi natutulog ka naman.
Mm-mm. Natulog ka na naman. Naglilihi ka baga? Ha? Naglilihi ka at lagi kang tulog. Bye-bye!
Pag nabubusog po yan.
Ay, para kang baboy! Pag nabusog ang baboy, sunod ay tulog! Ano ka baga? Hey!
Ingat po.
Ay, ingat po!
Ingat.
Salamat!
Ay, hindi ma.
Tita Erma! <laughs> Tita Erma din siya. Team Good Vibes!
Goodbye.
Salamat!
Salamat po.
Wow, <laughs> salamat!
<laughs>
Bye-bye, tatay!
Bye.
Love you!
Bye.
Uy, siya nanay.
Doon ako napabili sa may...
So mga kabalen, ako ho'y nakapag-ayuda na naman at ako'y magpapaalam ulit. Hanggang sa muli ng aking video. Team Good Vibes. Napakabuti ng inyong puso. Kasamahan ng inyong founder na si Tita Erma Galo. Salamat ng marami, kundi sa inyo, ah, hindi ko magagawa ang ganito. Salamat po sa pagyakap sa akin at sa ating mga tinutulungan. Bye-bye po. Hanggang sa muli ng aking video. Salamat. Love you guys and ingat po palagi.
Ingat po.
Sa kabila ng bawat pagsubok at problema, nanatiling matatag. Yan si Kalingap Vilma, ang pagtulong ay tapat, pagkat ramdam niya ang nararamdaman nyo. Kaya ang kanyang mga layunin, makatulong sa mga tao. Ibabahagi ang pag-ibig at kalinga sa iba. Yan si Kalingap Vilma, suportahan na natin siya. Mga pagsubok at problema, sama-sama na labanan, manatiling matatag, makakaya natin. Kahit na anong mangyari, tuloy-tuloy lang kaibigan. Kalingap Vilma ay nariyan, hindi ka iiwanan.
Kalingap Vilma, tunay kang maaasahan. Iyong pinagdaanan nagbigay ng kalakasan. Nanatiling matatag, hinarap lahat ng hamon. Kaya ngayon, hangad mo rin ay makatulong. Mga Kalingap, suportahan natin isang taong may mabuting puso at hikaing makatulong sa ating mga kababayan. Kalingap Vilma, please subscribe. Sa kabila ng bawat pagsubok at problema, nanatiling matatag. Yan si Kalingap Vilma, ang pagtulong ay tapat. Pagkat ramdam niya ang nararamdaman nyo, kaya ang kanyang mga layunin makatulong sa mga tao. Ibabahagi ang pag-ibig at kalinga sa iba. Yan si Kalingap Vilma, suportahan na natin siya. Mga pagsubok at problema, sama-sama na labanan, manatiling matatag, makakaya natin. Kahit na anong mangyari, tuloy-tuloy lang kaibigan. Kalingap Vilma ay nariyan, hindi ka iiwanan. Kalingap Vilma, tunay kang maaasahan. Iyong pinagdaanan nagbigay ng kalakasan. Nanatiling matatag, hinarap lahat ng hamon. Kaya ngayon, hangad mo rin ay makatulong.